Ano yun? Tignan ko lang, dali. Mama, ano yun?
May nagkakagulo sa loob.
Hello, ate.
Stanley, nasaan na kayo?
Andito sa presinto.
Eh kasi meron akong napapanood ngayon na live. Merong nag-aamok na gunman. Huwag na kayong tumuloy dyan sa presinto, ha? Umuwi na kayo. Huwag mong papupuntahin sa malapit dyan si Dwayne.
Oo nga, ate. Sige, oh.
Kel, ano sinabi ni Mama?
Ang sabi niya, may nag-aamok daw sa presinto na parang sa video, umuwi muna tayo, delikado.
Ano? Te- te- teka, teka. Ba't tayo uuwi? May mga baril naman tayo ah.
Kahit na, masasaktan lang tayo doon.
Uncle, kaya kong sarili ko.
Dwayne, anong ginagawa mo? Dali?
Kaya, boss! Kaya ko sarili ko! Walang susunod sa akin ah.
Huwag na tayo sumunod eh.
Ano yun? Onyx, sabihin mo sa amin, makakatulong kami.
Yung hold up gang.
Hold up gang?
Sila yung sumugod sa akin.
Ang pangit ng pangalan nila. Wala sila may...
Sorry. Ate, sorry. Nagdala lang.
Namukha mo ba kung sino gumawa sa'yo nito?
Oo.
Sino?
Yung dalawang alagad ni Tobats.
Carlo J. Caparas, TotoyBato. Weeknight, 7.15pm. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa PrimetimePrimera.